Hapla. Marami po baga na hapla, Paiped?
Ha?
Marami na hapla.
Yung nga, dikit sama ini. Sama ko sa ni hapla ka ni.
Tapos bagyo.
Hmm, maparos-paros.
Kaya nahapla.
Maparos-paros.
Mm.
Maharap la talaga. Tumadabot ang paroy.
Ibig sabihin, ibig sabihin ng mga paros-paros guys ay maano, mahangin.
Iyo.
Hindi na po kayang i-tracer ini, ay ano, i-harvester.
Hindi aday ko aram ta. Pag kuyang kaya, ah, depa nan maray, grabe ang sayang.
Mm. Pagka i-harvester.
Oo.
Kasi nahapla na baga, nakahiga na.
Mm-hmm. Yan ang maray.
Ang maganda po nito, mano-mano na lang, Paiped.
Iyo man man.
Gaya nito.
Mm. Ano ano na na.
Pagka ano po ini, Paiped, pagka tumagal ng ilang araw, ano na po mangyayari nitong mga nahapla?
Tambo na.
Tutubo na?
Tambo na kuyan, kuya na datom ng parol ay baga.
Tutubo na? Ama, malapa na?
Malata na, malata, malata na.
Mm.
Malata na. Hindi na masarap pagkain.
Mm. Ah, hindi na po masarap pagkain ini.
Hmm. Iyo.
Kahit po ibilad,
Da, kahit maibilad mo, babad sa kuyan kaya.
babad sa tubig.
Mm, na. Datuhan pa kan kuyan.
Mm.
Kan dagami.
So malaki po ang lugi nito sa mga mga ano magsasaka pagka nahapla sa mga palay.
Oo, talaga. Lugi man talaga pag ano yan. Dapat masyab na tulos.
Dapat maano, magapas na.
Maray. Mm-hmm. Kaya miski hilaw-hilaw pa nga nito, pwede na to ta.
Mm.
Ilan araw man, pag nalapok ton, na-stock, nahinog man on.
Eh, nahinog naman.
Mm-hmm.
So ito po ang nagiging ano no, nagiging disadvantage pagka nahapla ang palay na tinanim dahil sa nabagyo o malakas ang hangin, tapos malakas ang ulan, natutumba ang mga palay.
Oo.
Tulad po nito na nakikita po yung nakahapla, nakahiga na po yan. So ang dami po niya no, na mga palay. Mangyayari, mangyayari po nito, mga ilang araw lang ang lilipas pagka hindi po ito na igapas kaagad, ay uh, malalapa ang palay.
Ta tatambo pa.
Tapos tutubo pa ito dahil basa sa ilalim.
Lalim.
Kaya kailangan po itong agapan na.
Hmm.
Magiging uh, kalugihan talaga sa mga farmers, mga parauma, mga magsasaka pagka dumarating yung ganitong mga <laughs> senaryo, mga pangyayari na babagyuhin so tanim mo,
Oo, para uma. Bagyo. Hindi, lugi.
eh, malulugi talaga. Tapos babaraton pa po ini Paiped.
Barato pa. Barato pa.
Babaratin pa ini sa mga nag ano nag uh, bumibili ng palay.
Oo. Hmm, barato pa.
Dahil na ano na po yung kalidad ng palay naapektuhan na, hindi na maganda.
Hmm.
Pagka na nabasa ito, nahapla. Tumba po ito, oh. La, dami. Tuwang-tuwa po nito ang mga bibili ng palay guys, dahil babaratin ka talaga pagka ganito ang nangyari sa <laughs> palay mo. Yan. <laughs> Paano po ang say, paano po ang paggapas? Madali lang ang ano, ginagawa <laughs> niyo paggapas.
Mahirap. Mahirap kasi
Bakit? Dahil ano po ito? Lalo na pagka mainit po, no?
hmm.
Yan ang kalaban ng mga naggagapas ng palay pag mainit masyado.
Pag mainit, yan ang kalaban ng ano, mga parauma.
Hmm. Para uma. Ito ay uh, ang tanim po namin dito ay ano ito, red rice. Yan. Ganito lang ang nangyari nangyari dahil uh, <laughs> binagyo tapos hanggang doon po ito sa dulo. Ayun. Anong kahaba po? Okay. Ito. Basa po yan sa ilalim. Ilalim na yan, basa. Kaya ang tendency talaga nito, pagka hindi mo inagapan, pinabayaan lang, tutubo ito or malalapa ang palay. Grabe ang uh, aabuting kalugihan nito sa mga <laughs> parauma, mga magsasaka, kawawa. Ayan po, eh, no? Nangyari sa aming tanim na red rice. Itinumba lang ng uh, malakas na hangin, malakas na ulan.
Ayan po, basa na. Oh. Basa na. Basa na ito. Pagkagapas po ng mga ng palay ay ay uh, iniipon po nila no sa isang tabi. Yang mga yan po na naka-separate, pag-ipon-ipunin po yan sa isang tumpok para madali pong uh, i-tracer.